Ayan po, lulusong na po tayo ng bukid. Tayo po may pinuntahan, kaya po tayo hinapon na. Ngayon po ay marami na nagpapaani. Ayan, ang ulan po naman. Oh, yan, no, katulad po nito ating dinadaanan, mga natumbang palay na po yan. Yung pong iba, naanihan na. Yan, oh. Tapos po, napakarami ng ibon na maya, oh. Ah, pagkadami po, nangangain po yan ng palay. Puno. Yan, po yung mga naanihan. Pagkadami pong ibon na yan, oh. Pagkakapal po yan, oh. Kita nyo po yan, pagkakadaming ibon yan, oh. Ah, ah. Pagkadami yung iba, oh. Humiwalay pa, oh, yun, oh, sa puno. Ah, pagkadami po yan, oh. Kapal, oh. Yan po, naninira po ng mga palay yan. Ah, pagkakadami, oh. Yun, oh. Ah, yun, oh. Pagkadami sa puno. <laughs> Pagkakakapal ng ibon. Yeah, ito po, naanihan na po ito ng palay, oh. Kasunod po niyan, di harvest time, ah, ilang buwan po uli, taniman na po uli yan. Kumbaga, kaya po binabanggit ko yung part na yan, kumbaga araw-araw natin dinadaanan, minsan na hindi na natin pansin po ba. Pero po bilang sa mga manonood po natin, nakikita natin yung pagbabago, oh. Kaya ito may natira pa, oh. Aring kabilang side po, naanihan na po yan, oh. Matagal na po yan, parang one week na, aring kabila hindi pa, oh. May kasalubong ho. Tayo po ngayon ay may pa-order na kangkong. Sampung tali at saka tatlong talbos. Atin pong i-harvest ngayon.
Ayan po, kalulusong lang po natin. Ano po? Kay taga. Kalulusong lang po natin. Pag po may mga ganitong pa-order, ay di diretso na. Tayo po may nahaharvest na uli. Pero ano po, medyo pili po ng kaunti oh, yung mga quality. Oh. Kahit po tayo may gawa, diretso pa rin yung pa-order. Oh. Yun nga po ang sabi ko sa inyo, meron tayong pang araw-araw. Oh. Sa sibuyas, ganun din po, continuous pa rin. Ilang araw na po nag-uulan din ngayon sa amin.
At saka po yung sukoy nating tindahan, nakakatuwa po at meron daw isang tao bumibili ng tatlong piraso ho agad, tali. Kumbaga sariwang-sariwa po ay magat hapon po ang gusto nilang deliver. Yeah, imagine po, aray panindan nila ng panghapon, no? Oras lang po, kumbaga parang sariling gulay nga. Tinutukoy na po pati sila. Mm. Tatlong tali po yan, no? <laughs> Ilang minutes ang tatlong tali natin? Five minutes po. Oh. Ay di na natin sa sampung piso ang thirty pesos. Oh. Yan. Sakto-sakto po yung sukat ng ating tali. Oh. Yan, para po kayo maka-estimate ng oh. Yung pong hindi kayang igugum. Oh. Yeah. Tayo po ay naka naulan po ay nataos. Oh, yan. Oh. Kahit anong style na po, kumbaga <laughs> sa outfit po naman natin, kahit anong style na wag laan tayong mabasa or ano. Oh. Grabe, lakas po ng ulan. Bigla po, bigla ang buhos.
Kung mapansin nyo po, medyo paktaw-paktaw tayong kumuha, no? Kasi pinipili ko pa rin yung mas magaganda po. Tatlo pa po ang ating i-harvest, oh. Kasi oh, nagsusuot na ho tayo ng ten pieces na lastik na rubber band sa kamay, oh, para po alam na natin, oh, yung natitira.
Bugso-bugso po ang ulan. Ya, ulan na naman, no? Bagay na bagay po yung ating kalakal sa ulan. Kaya nga po sabi ko sa inyo, tayo ang makikibagay sa panahon, no? One, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten. Yari na po, isang bundle na, oh. Sa ano po naman tayo? Sa kamote. Meron pa po itong kasama, eh. Sa talbos kamote po naman. Ito po ay tatlong tali lang, oh, kasi oh, ini-estimate din nila yung kaya lang nilang ipaubos. Dati naglilima-lima po ay hindi po, nalalanta lang. Yung araw-araw fresh. Pabor din po sa akin, mabilis din yung orderan. Pabor din sa magtitinda. Shout out nga po pala kay ano, yung nakakita natin kanina. Kay driver po ng minibus. Oo, Egypt. Kay Elmer Daluraya po ng Barangay Mainit. Oh, Barangay Mainit, Tayabas, Quezon po.
Yeah, shout out din po sa lahat. Yeah, baka po kayo mahilig din eh, oh. <laughs> Yan, ang ganda. Kakatuwa. Ayaw magpakuha ng lastik. Yan, pag po tatlo ang order, tatlo lang yung lastik natin ilalagay. Pag nalagot, ulitan. Oo. Yan, sarap pong ginisa na may pigang kalamansi, oh. Wala nang mura sa panahon ngayon. Lahat na ay mahal. Anak na lang andito mataas. Mahal na rin ang presyo ng bigas. Bilihin, mahal na rin. Pasahe, mahal na rin. Kung malapit ay lakarin. Ano po, maulan po ba dyan sa inyo? O ano ng kondisyon sa inyo ng panahon? Dini po sa atin nagsasanib ng ulan init. Aho. Oh. Parang twenty-eight, ano po ari? twenty-eight piraso. Oh. Yung ganun po. Mm.
Ayan po, ari na po. Oh. Nakakumpleto na ho tayo sa ating pa-order. Oo, di ba? Sampu at tatlo. Oh. Okay na rin po. Ya, salamat po sa inyong maulang pagsama. Yan, ingat po ang lahat. Happy happy lang po. Bye.